Ito guys, tanggalin natin tong oil seal na to, ano. Tsaka itong itong bearing. Una natin tanggalin to dahil uh, papalitan natin ng oil seal, ano. Ayan. So sungkitin natin ditong bearing para lumabas.
Mapapatulog. Dapat ko cellphone mo, Mike.
Guys, uh, malapit na siya lumabas, ano. Hmm. So ayan na guys. Uh, ito na yung bearing niya, no. So tanggalin natin to, yung oil seal na to. So ganun proseso pa rin. So sungkitin dito.
Hindi no, hindi no.
Ako na.
Isa pa.
Ayan guys. So may isa pa sa loob, ano. Uh, tanggalin pa natin to.
Mumuklay pa na diha. Isa pang tigay na. Sa na, lagkadungan na na.
Ayan guys, uh, natanggal na, no? So ito na yung sirang oil seal, dalawang piraso. So ayan. Linisan muna natin bago uh, ikabit itong bago.
Sulod ang pamilya. Sulod dyan na sulod ko tayo ulo na balik sulod dyan.
Okay.
Ah, doon kita doon sulod ko mas mo pagtawa
Sige, video na.
Videoan lang.
Hmm.
bawa na ka. Mas mo ka.
Kahapon.
Hmm.
Yeah, off mo muna. Ito guys, uh, malinis na siya, no? So lagyan natin ngayon ng grasa to para paglagay natin ng uh, oil seal na to, uh, madulas siya, madali siya pumasok.
Nagpuro titi ka po.
Hmm. Yot na may tao takaan ko riko.
Do kaya ano pa no?
Tsaka itong bagong oil seal niya guys, ano? Ah, uh, uh, number niya.
Ano yung buwan na naman?
So kung bumili kayo nito guys, uh, dalhin nyo lang tong lumang oil seal, ano, para makuha nyo yung saktong sukat. So dapat uh, lagyan nyo rito sa gitna ng uh, grasa, no, para mapigilan niya yung langis na dadaloy dito, hindi hindi siya lalabas.
Bilang skupak ng girga kondo. Hindi kasi yung rin yung mga
Ito guys, uh, inuna na natin itong isa, no. Ah, yung yung pangalawang oil seal niya guys, uh, nakataob ano. Para parang nakasuklob siya dun sa naunang oil seal. Ganun ang position niya guys. Kasi itong una nakatihaya ano. So itong pangalawa, na kailangan nakataob.
Tao naman ko yung radio ang rin. Ano? Eh, ba na ko na ko kung ng biasa.
Ito na guys, nakapasok na no.
Hindi mo lang sa kanto.
Ayan.
Ito nga.
So ang isunod natin guys sa uh, itong uh, bearing niya no.
One thirty bali one thirty.
Uh, okay pa naman itong bearing. So lagyan natin ng grasa.
Be.
Kapitula kaya.
Ito na guys, uh, puno na ng grasa, no. So isuot na natin to rito.
Pagkang matagaan ko. Sa
Pukpukin nyo na ng dahan-dahan guys. Para pantay yung pagbaon niya guys, uh, lagyan nyo ng uh, bar, ano. At ito yung paluin. So ayan, pantay na siya guys. So okay na, no. Uh, bago na yung oil seal natin na kinabit. So hindi na tatagas yung gear oil dito uh, pag ikinabit na sa uh, hand tractor. So ganun lang kasimple guys.
I wanna review the
Okay na.
I wanna review
ano sa sura mo.